Para kita diri subong sa Sitio Tabidiao, Barangay Mailum, Bago City, kung sa diin ang ako nga ginatutukan diri is ining improvise o kung ining himo or gintukod nga alagyan na sa mga pumuluyo. Ago na matabok sila dito sa Piyak matapos nga ginanod sang uh, or matapos nga naguba ining sansalo nila nga taytay matapos ining paglaslas ni Bagyo Tino. So aras dalom si uh, Bombo Denver Quijano and uh, aton dire karon sa karon or uh, ginatry man nato ng eksperyensya bala no sa mga pumuluyo kung ano kabudlay ang uh, pagtabok diri nila everyday. Iban nga daan na doon daw nagabalik sa ilang uh, puloy-an, pabalik man or pakadto dito sa may evacuation center. So amo na dire ang uh, sitwasyon o kung amo na dire sa experience. Kung hindi ka dire anad, mahawa ka gid and uh, makulbaan ka, no? Pero so far sa pag ano dire nato, pag step dire naton, safe man siya, nabakod man ining kawayan. So mapadulong ko subong sa dalom para malatay sa tuho pasaka man.